Hindi po,
Pang pang simba.
Sino sa pangsimba? O meron yata dyan.
Iyo. Mm.
Gusto daw niya na ng tsinelas sa pangsimba. O tingnan mo dali. Baka meron dyan. Mm-mm. Ah? Gusto mo yan pangsimba mo?
Hindi na lang po ako. Mm-mm. Pang simba.
Kasya ba to? O thirty-six?
thirty-six po nga.
Ayun, thirty-six sakto. O, try mo dali. Ay, sorry. thirty-six ba? Ay, kasya ba?
Mm-mm.
Ay, kasya naman. Sige na. Kunin mo na yan. Ayun. Okay na to.
Yan na lang po yung Kuya Jom.
Okay ka na dito?
Mm.
O, sige, sige. Hawakan mo na yan.
Alam ko ni Kuya Jom mo.
Ha? O, o sige, pwede ka rin dyan.
Yan, may takong yan.
Ay, may takong bawal.
Hmm.
thirty-seven.
Ito thirty-seven para ma ano, may, may ano ka pa.
thirty-five ba gani? Hindi na lang ma.
<laughs>
Hindi kasya ma.
Di ka siya.
Ini oh, ini, ini, alam mo.
thirty-seven ka na yata, Sandra.
Ini. Oh, yan kasya yan oh.
Nakahalaga mo.
Giraw. Giraw. Oh, ano, sakto.
<laughs>
Hmm.
Oh, sabi na sakto lang ni.
Okay ka na dyan.
Flat lang ni.
Hmm.
Okay ka na dito, Sandra?
Opo.
Mm. Ito pang sapatos, pang school. Ito pang pang simba.
Ito po pansamba.
Pansin ba oh?
Okay, sige, sige. Mabayaran natin yan.
Ugma
Bibilihan niyo, bibilihan niyo pa po.
Nay, oh, nay, pilihan nyo na, eh. Ha?
Bibilihan niyo pa po yan.
Kasi ini kay Pimpin ma.
Sige po. Bilhin na rin po natin yung ano, si Pinpin at saka si Jingjing.
Sinipin si Pimpin ma.
Yun.
Jinjin po.
Ganda.
Oo, yun po, maganda to.
Tapos ini ma, Kijin kay Pimpin.
Oh, kay Pinpin daw, oh. Ito po.
Salamat lang po.
Salamat lang Kuya Jom.
Ito yata, oh. Welcome.
Ay, po. Pa
Tama yan, no, na yun. Kay Pinpin at Jingjing.
Kasya po, opo.
Oh, sige po, okay na yan.
Ginagranat na ko Kuya Jom mo.
Ah? Tara na. Okay na yun. Oh.
Salamat Kuya Jom.
Ah?
Opo, itong dalawa. Sa, sa bunso ko po, saka sa ano, grade one.
Salamat Kuya Jom.
So, yun.
Kay Ate Nicole Kuya Jom.
Ah?
<laughs>
Kaya tinicole mo? <laughs> So, yun po mga kalingap. Meron na po tayong yun. Regalo para kay Sandra. Tapos dun sa kapatid niya pong dalawa. Si Penpen. Tama ba? Penpen at si Jingjing. Yun. Naisama na rin natin.
Salamat Kuya Jom.
Ano po?
Salamat.
Welcome. Mamaya may papasalamatan ka. Outfit check. Eh.
Ipiton ko yan ma.
Baka maipit ka?
Mm.
Di ka pa marunong masyado, ano?
Mm.
O, taas, oh. Kabit ka, dali, dali.
Uy, sana, bye.
<laughs> <laughs> Tayo sa baba. Nyok, kumusta Nyok? Andito pala kayo ay.
Po, ito.
Ah? Ah, si Nanay Nessie?
Andun po sa ano.
Andun sa?
Andun po, nag, nag-ano po ng yung sabon po para sa bahay.
Nag... Yung sabon? Ah, okay. So, meron po tayong bigas dito. Tapos mga ano, mga grocery, biscuit.
Grocery.
Oh, baka meron pa Nyok. Dagdagan nyo pa silang. Ito, pwede rin to sa ano. Uy, sa ano, Jelly Ace nyo ko. Ito, para din sa mga bata. Jelly Ace. Ano pa ba dito? Ay, ito. Masarap din to. Kaso puro Jelly Ace na. Ito kasi yung medyo ano to eh.
Yun yung paborito nila, oh.
Ang paborito nila yan. Mag-elevator po muna kami mga kalingap.
Elevator yan.
Elevator. Nakasakay ka ng elevator? Hindi pa?
Generator ba eh? Kasi ka na generator.
Generator.
Hindi ka pa naka anong elevator? So first time mo? Okay, tara po. Pasok.
Ano ni?
Ayun. Saan to? Basement tayo. Hello, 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 hello.
Wala, nagbababa.
Nagbababa. Oo kasi elevator to eh. Madali lang naman to. Wala na.
Oh, yan na baga, oh.
Eh.
Wala, iba na.
<laughs> Iba na. Wala na tayo sa ano. <laughs> Exit tayo.
Ano ba yun?
Iba na man. Nangalas ko po, Kuya Jom.
Bakit?
Iba naman.
Eh siyempre pumasok tayo sa elevator.
Sa guard
The resibo.
A few moments later.
Buti pa po da dito, walang marites.
Walang marites dito.
Parang ano.
Ito pa na duman kayo sa arong usap-usapan ka na.
<laughs> Ah, okay lang yan. O, kaway-kaway po.
Out!
Shout out Kisay.
Shout out kay Joel Baal.
Oh, Joel ba? <laughs> Lupit tayo. Shout out daw po. Makiraan po.
Sige po.
Salamat po. O, shout out to kay Joel Baal. Mm.
Kasi yan.
Eh, kasama ta nila.
Ito may ano.
Sin po mga kalingap. Na, naabutan pa natin may araw. Eh, ay, sorry po. <laughs> Na-excite lang. Okay lang po, saglit lang po. So ito na po mga kalingap, ay update lang po dito sa ginagawa nating pabahay po kila Nanay Nessie. Ayan po, maulan po kasi kaya tubigan. So yun po.
Marami naman yung tubig ko dyan po.
Ah?
Kalilinis lang yan, marami naman tubig.
Oo, marami na ng tubig pero kakalis lang daw nila yung tubig. So ito yung problema dito. Bukod sa maulan is matubig din po ang lugar na to. Tapos yun. Mag Yun oh. Oh, meron na din palang poste doon, no? Yun. May tatlo? Ay, apat na.
Apat na po. Tapos meron na pong ano, bubuhusan na po yung bukas.
Apat na poste.
Yun, bumubuhusan na.
Bubuhusan na to bukas. Okay. So, doon na lang poste po doon sa kanto na yun. Yun.
Pag napostehan na po yan, oh, mabilis na po yan pa, ano, pataas.
Ano, ano nang mga sunod na gagawin nyo?
Yan po. Bali po yan nga, oh. Ano nga yan eh.
Ah, okay.
Maglalagay po ng poste doon, tapos yung doon sa ano.
Opo.
Yan naman lang po eh.
Mm. Bali, pagkatapos nitong poste nyo, asintada na.
Mag-aasintada po. Baka mabubuhusan na muna po.
Sunod-sunod na yan.
Mm.
Opo.
Mabilis na po yan eh, pag lahat na may ano, poste. Diretso na po yan.
Mm-mm. Mm-mm. Tapos, uh, yan po mga kalingap, gumawa sila ng ano, barracks.
Yan po yung barracks.
Sinong natutulog dyan?
Kami po, tatlo.
Kamo?
Yung dalawa kong libor.
Kasama ka?
Opo.
Ah, okay yan. Ah, sinasamahan niyo sila ay.
Bahay po kami nagluluto.
Oo.
Tapos ayun po ba yung ano, yung hollow blocks na na-order po na.
Yung hollow blocks, yung in-order, ay andun po mga kalingap po.
Yung sa una. Tapos dyan po yung nilalagay yung mga ano, mga materyales po na ano.
Ah, saan, saan nilalagay?
Diyan po sa una.
Oh, okay din ano, safe din naman.
Opo. Nagpaalam na din po kami dyan sa may-ari.
Oo, nagkalam, nagpaalam din sa may-ari. Di tayo makapunta doon at ano, may mga putik.
Parang <laughs> maputik po.
Maputik nga eh. Nay, Nay Nesi, oh, kumusta Nay Nesi?
<laughs> Masaya na po, malaki po.
Ha?
Malaki po talaga to pag, pag na ano po, nagawa na.
Pag nagawa na, malaki na rin to, may space na din to, oh.
Mm.
Hindi na po kayo magsisiksikan sa ano.
Nakakatuwa po talaga. <laughs> Hindi na po talaga, lalo na po si Sandra, ta napaka malaki na po.
Oo.
Hindi na po ma, ano ng ano niya, paa niya, hindi na mapupukpok ng mga kapatid niya.
First time ko pong makapunta dito simula nung nag-umpisa tong um, trabahuhin. So nakatuwa po mga kalingap na ah, yun, meron na po tayong nakikitang sobrang laking um, pagbabago.
Ay, ano di si kita itang harum.
Uh, may mga poste na po. Ay, hindi pa naman po siya posting ano, pero bubuhusan na lang po to. Tapos medyo problema lang nga po at yung panahon, dahil sa panahon po maulan is kaya po medyo natitengga po ng konti yung patrabaho. Pero sana po ano, tawag niyan, um, malapit na po yan. Sana pag-pray na lang po natin mga kalingap na uh, sa mga susunod na araw po is okay na po yung panahon para po hindi na po makaano po sa ano, atin po pagpatrabaho.
Ay, nadidi ko dyan sila.
Nay Nessie, Nay, kumusta po? Nakita niyo na po yung um, um, pabahay po sa inyo. Unti-unti na po kahit papano is um, mabubuo na rin po yan.
Nagpapasalamat po po una-una po sa Panginoon po na magkakaroon na din po kaming bahay, mag-iina. Tapos, ano po, talaga po, sobra po <laughs> talagang napakasaya ko po talaga na ano yan. Tapos min,
So po, Nay, di pa, di pa naman buo na yung ano, pero mm-mm.
opo, kahit na po, tapos minsan po ah, kinukurot ko yung sarili ko kung totoo ba talaga <laughs> ito.
Mm-mm.
Parang hindi po talaga ako makapaniwala.
Parang panaginip lang.
Opo, parang ano lang po na panganaginip lang. Tapos alam po ni, ni God po na talaga po nag-ano po ako sa kanya, nagdasal po talaga ako na magkaroon kaming safe man na bahay, po masasabing amin man, na, na hindi na po mauulanan yung mga bata.
Opo.
Mm-mm.
Nga po sa akin kanina nung bagyo po is awang-awa kayo dun sa dalawang batang maliit.
Mm. Opo, kasi po basang-basa po yung dalawang bata pag, ano, pag ganyan ko po, pati yung buhok nila basang-basa po talaga, sobra po talaga, pati itong si Sandra.
Di mo na na ako
Tapos sabi ko po, salamat, ah, binigyan man ako ni God ng ano yan, magkakabahay na. Tapos kung hindi po dahil sa inyo po, yan, ano po, kayo po ang ginamit ng Panginoon na mabigyan po kami ng ganyan po, na tirahan. Tapos nagpapasalamat din po ako sa ama po ng Kalingap, tapos kay, ano po, kay Kuya Rab po, saka po sa kay Kuya Bal po, tapos kay Ate Edna po, saka sa inyo po. Kahit may sakit po kayo, handa niyo po kaming tulungan.
Welcome po. Ay, welcome po, Nay.
Kaya darasal ko po yan na ano yan, na magal, magpagaling na po kayo.
Okay lang po. Opo.
Papasalamat din po ako.
Nay, bali, sabihin ko na lang din po sa inyo po, Nay, yung sapatos po para kay Sandra at yung sapatos po na dun sa iba pang bata po is galing po kila Tita Janet ay Tita Weng.
Salamat po kay Tita Janet, kay Tita Weng, sa binigay niyo po na ano, na sapatos po. Tuwang-tuwa yung po mga bata pag <laughs> nakita yun. Pati nga po itong anak ko si Sandra po, tuwang-tuwa na po kanina.
Oh. May gusto kong sabihin kay Tita Janet at Tita Weng.
Salamat sal, salamat po Tita Janet at Tita Wing tigbag tigtawan nindo man po kung sapatos, ma po talaga akong sapatos.
Tapos pala, Nay Nessie, grocery nyo po kanina. Bali, ang ano lang po nun is, um, plano po is um, bigas lang. Pero sinama na rin po natin ng grocery nyo po. Yun po, nagpapigay po kila, um, galing po kay Tita Fuentes po of Team Marupok.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong bigas sa amin.
Mm-mm. Opo.
Na makakatulong na din po yan sa...
Sobra po na. Bali, ano po nun ay is para po sa um, mga trabahador natin.
Opo. Opo.
Pero since wala pong lutuan doon, kayo na lang po na mag ano po.
Mm. Opo, ako na lang po ang nagluluto po.
Opo.
Pati yung merienda po nila.
Merienda, oy.
Opo.
Grabe. Thank you, thank you po.
Kaya salamat na salam, maraming maraming salamat po. Sana po ingatan po kayo ni God, lahat ng mga sponsor po, pati po yung Team Kalingap po. Sa, sa inyo po, Kuya James.
Opo. Thank you po. Welcome.
Salamat po.
Welcome po, Nay. Yun po mga kalingap, mayroon po akong mga gusto pong pasalamatan po. Um, gusto pong pasalamatan po, yun po ulit sila, ang sila Tita Dad po, sila Team Pilya of Team Jomcar eighteen. Um, sa Team Jomcar eighteen po, admins, V I P and sponsors, maraming maraming salamat po. Sila po yung mga nag-ano rin po dito sa lupa. And also po gusto kong pasalamatan po and big shout out po sa Calvario ng Europe, sa, kay Tita Nets of Team Middle East, Tita Julie Sanes, Tita Rebecca of Team Taiwan, Tita Jo, Jo, Joanna po of Team Musang Taiwan, maraming salamat po. Kay Tita Arceli, kay, sa Turks and Caicos, sa Team Hong Kong Luki, yun, kay Tita Marilyn Shimabuko po, kay Tita Loida, kay Missus Kenny, kay Tita Lalaine, Tita Janet po of Team Jomcar Fans for Life, kay Tita Julie Mayola, Jomcar Fans Kamangyan, sila Tita Aidar Juarez po, Tita Liza, uh, Missus Kenny, and Team, um, Team Marupok po, kila Tita B, Tita Fatty Fuentes, maraming salamat po. And gusto ko rin po pasalamatan po si Tita Janet po and Tita Wing po. At sila po ay nagbigay po ng yun nga pong um, sapatos po para kay um, Sandra po at sa kanya po mga kapatid. And yun po, shoutout po sa Team Marupok po. Salamat po sa pagbibigay rin po ng bigas po para sa ating mga trabahador. And isinama na rin po natin doon yung ano, ang groceries po kila Nanay Nessie po at para yung mga isnakan din po pang merenda po ng mga trabahador dito. Siyempre po, salamat po mga kalingap. Muli po, um, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, please click po the subscribe button below. And don't forget po to click the notification bell. And also po, kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab, sana po supportan niyo rin po sila. Maraming salamat po. Thank you very much mga kalingap. Papunta na po kami. Pauwi na po kami ngayon. Kila Nanay Nessie po. Kayo po. Po, ay ano. Thank you. <laughs> Wait lang, sige na. Sa, may ano ako. Ay, tuloy. Ano, di ka nag-ibi? Di ka nag-iyak? Oo. <laughs> Gabi na po kami mga kalingap. Ayan. Tara. Ganito pala kayo dito pag gabi, ano? Ito yung ano po, ano ni...
Ay, ayun, ayun ata.
Ayan yung ano, ito yung sa'yo, Sandra, oh. Iyan yung ano ni...
Iyo pero nyo lagi si ano.
Bigay mo naman kay Kuya James.
Yan, ayan kay Jing, kay Jing Jing tapos kay ano. Sige, kayo na magbigay. Jing Jing tapos kay
Wala sinuri ko burunggo na.
Ipinpin.
Pipin Pin. Yeah, eh.
Mayo si Jinjin.
Pasalubong.
Oh, Jinjin.
<laughs> Yeah, oh.
Ini man sa kuya. Happy birthday.
Ano da sa
Maraming salamat.
Salamat.
Hmm, tili na.
Ay, grabe.
Garayon.
Oh, may bagong sapatos po. Thank you po.
Thank you, Kuya Jom.
Mm.
Kasukan mo tataramon mo.
Happy. May sapatos ka ng kit. Ano, masaya ka? May sapatos ka na?
Ugmaon.
Wow.
Kuya, ugmaon naman ko didi, Kuya Jom.
Meron ding isa. Ugma ka na dyan.
Kuya Jom, ugmaon na ko digdi.
Po. Oh, welcome. Ito rin.
Ako man, Kuya Jom.
Galing to sa ano eh. Salamat po from Team S Genetics eighteen, Jomcar, S Genetics. So yun po.
Meron ako dyan, Kuya Jom.
Kuya Jom, ugaman ako dyan.
Ah? Hindi pang lalaki to ay.
Ay! Mayo
Oo.
Oo.
kami!
Mayo kami.
Ah? Meron dyan si ano. Meron dito si Ate Angeline.
Ay, wow! Thank you po, Kuya Joms.
Oo.
Meron din ako po.
Kasi ano to yung may may Carla bracelet and and yun. Kasi ito na lang, ibigay ko na lang. Ito siguro ulit ng lalaki, siguro kay ano na lang to.
Sa atin yan ah.
Ah?
Sa atin yan.
Ayun. Ay, kay Onyok na lang to. Onyok, oh.
Oo. Ay, thank you po.
Yun. Ito rin kay Arbel. Parehas din sila eh. So, yun. Love Jack Collection.
Thank you.
Yan po. Tapos ito,
Wow, sa akin na eh.
Ako man, Kuya Jom.
excited si Ate Angeline, oh. Ano malang to. Um, ano ito? Ewan kong bracelet to. Tingnan mo nga, Ate Angeline, kung ano yan.
Wow, thank you po, Kuya.
Sige, tingnan natin. Yan po.
Ay, opo, Kuya.
Ano yan?
Mm, bracelet po.
Ah, bracelet po. Ay, bracelet kay Ate Angeline.
Mm. Wow, thank you po, Kuya Jomar.
Opo. Tapos ito, siguro, since si Nicole kasi meron naman na si Nicole ano ay.
Ako na lang, Kuya Jom.
Hindi, kay Ate Angeline mo na lang din to.
Ay! <laughs> Ay, salamat po talaga,
Wala.
Dala eh.
Kuya.
Tingnan mo nga yun kung ano yan.
Ay.
Ano po yan? Ayun.
Wow! Ay po, salamat po, Kuya.
Meron siyang ano.
Maraming maraming salamat po, Kuya. Tsaka po yung nagpadala po nito.
Opo. S Genetics Jomcar eighteen.
Salamat po. Wow, salamat po.
So meron na rin kasi sa ano eh.
Maraming salamat po.
Um, may, may ano rin si Nicole. Ay, tawag doon, cellphone.
Opo.
<laughs> So yan na lang din muna.
Wow, salamat talaga, Kuya. Di ko po inaasahan. Di ko po inaasahan po ito, Kuya.
Ah? Oh, welcome.
Kaya sa, sobra po ang salamat sa'yo.
Pwede mo yun pang ano. Pwede mo yata gamitin sa kasal mo.
Maraming salamat.
Kailan yung kasal mo?
Opo, Kuya. Ay, Kuya, wala pa pong update.
Lap. Oh, okay. Pero malapit na yan.
Thank you po so much, Kuya.
Ah, sige, welcome po.
Tsaka po, ki ano po, ki, ki Ate Carla din po, salamat.
Carla.
Ay, maraming maraming salamat po sa iyo, Ate Carla, kung mapanood mo man po ito.
Mm.
At saka po yung iba pa pong mga ano po, yung sponsor po.
Opo.
Salamat.
Ayun.
Thank you po dito.
Thank you po. Salamat po. Ah?
Si Jomso, sobrang po talaga.
Sobrang saya ni ate ano eh.
Ano po, Kuya?
Try mo nga, sige.
Ngayon ko lang po kasi ito po yung na ano. Ngayon lang po ako makakaano nito.
Mm-mm. Sige.
Makakagamit daw po.
Na, pero napapanood mo na ba yan yung ganyan, ano? Sige, try mo. Try natin ano.
Try mo na.
Kay Ate Angeline. Ano yan?
Hindi mo yan.
Ay,
Mm-mm.
Sana all magagara yun.
Mm-mm.
Paano, paano niya?
Ay, ano po yan?
Bilbit.
Yan naman na lang po. Ah, oo.
Pakita mo nga lang. Ah. Ay talagang
Ay,
Yun.
<laughs> hindi talaga po marunong mag ano.
Okay lang po yan.
ah,
Tapos ito, ano to? Bracelet. Bracelet to bracelet.
ah, pares.
Ewan ko kung bracelet din to.
Bracelet pa din.
Mm. Ay siya. Mm-hmm.
Wow, bagay na bagay oh.
Ano kayan?
<laughs> Ayo.
Mm, thank you po dito sa nagbigay.
Rub diffuser.
Maraming salamat po.
Oo. Rub diffuser yan.
Sobrang bagay na bagay po. Oh.
Mayaman na kamo kayan.
Uh,
Mm.
Wow, magayon talaga po.
mm-hmm.
Ay, salamat po talaga, kuya.
Opo, ay ganda rin yan. So, <laughs> yun po kalingap na gano'n lang din ako. Thank you very much po, mapunta na ako. Oh, nine na mapunta na ako.
Salamat.
Andiyan na, bye-bye.
Salamat po.
Thank you po.
Ingat po kamo permi po.
Kuya.
Salamat.
Opo.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Mababayaan ng ano po, ang health, ang katawan.
Bye-bye. Okay.